Because again, I am single. Let me repeat <laughs> that I am single. So, of course, there will always be speculation.
Wait lang, hindi ko naabutan, Sarah. Ano sabi?
Hello!
Wait, ano sinabi mo tungkol dun sa
Welcome back po sa ating channel. Breaking news. Sarah Lahbati nagsalita na tungkol sa kadate nito sa Hong Kong. Reaksyon ng netizens, alamin. Ipinagdiinan ng aktres at celebrity mom na si Sarah Lahbati na single na single siya ngayon matapos silang maghiwalay ng asawang si Richard Gutierrez. Aware si Sarah sa viral photo niya kasama ang isang lalaking foreigner na kuha ng magbakasyon siya kamakailan sa Hong Kong. Marami ang nagpalagay na ang naturang non-showbiz guy sa litrato ang bago niyang boyfriend at kapalit ni Richard sa kanyang puso. Nakachikahan namin si Sarah sa naganap advanced screening at mediacon ng comeback teleserye niya sa TV5, ang Lumuhad Ka sa Lupa, kung saan makakatambal niya sina Sid Lucero at Kiko Estrada. Nilinaw ni Sarah na ang sinasabing viral mystery guy daw niya ay friend lang niya at wala silang relasyon. "I went to Hong Kong to experience the art. It's always been a dream of mine to travel around and I was happy that I was able to go," simulang paglilinaw ni Sarah nang makachikahan ng ilang members ng press kasama ang aming team. Dagdag pa niyang paliwanag, "And that photo circulating around is my friend. I visited Hong Kong and met up with different friends." Ayon pa sa aktres, wala siyang nakikitang offensive o problema kung malink man siya ngayon sa ibang lalaki dahil single naman daw siya. "Is it unfair? Is it bothering me now? It takes a lot more for something to bother me now. But I think as a woman, we're all allowed to have guy friends, but again, it's okay to speculate because again, I'm single and it is part of this whole new thing," paliwanag ni Sarah. Kumalat sa social media ang picture ni Sarah habang kumakain sa isang restaurant sa Hong Kong kasama nga ang kanyang mystery man. "May nagpasa lang ng mga litrato sa akin ng sightings ng isang kababayan na sobrang avid viewer, nakasabay daw niya sa restaurant sa Hong Kong si Sarah Lahbati," ang chika ni Ogie Diaz sa kanyang YouTube channel. Nasa kabilang table si Sarah at merong kasamang lalaki si Sarah, aniya pa. Samantala, muli ngang mapapanood si Sarah sa pinakabagong action drama series ng TV5, ang Lumuhad Ka sa Lupa, na magsisimula na sa April 8, 2:30 p.m., after Eat Bulaga.